Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mahigit isang daang kabataan mula sa Barangay Sanafe sa Ifugao ang pinaghandugan ng pagbabago bags ng O V P Cagayan Valley Satellite Office. Naglalaman ito ng school supplies, dental kits at kapote. Tunghayan natin ang kwento ng ilang kabataan sa nasabing lugar sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Nadatnan naming abala sa pagsusulat ang estudyanteng si Zandrix na mula sa paaralang elementarya ng Sanafe sa Ifugao. Araling panlipunan ang paborito niya na asignatura. Interesado kasi umano siya sa kasaysayan, lalo na sa lugar ng kanyang pinanggalingan. Desidido si Zandrix na makapagtapos ng pag-aaral upang makatulong sa kanyang pamilya at maging sa komunidad.
Paglaki mo, anong gusto mo maging? Um, engineer po.
Tulad ni Zandrix, maraming bata mula sa Ifugao ang pursigidong mag-aral. Ngunit ang karamihan sa kanila ay kulang ang school supplies. At upang matugunan kahit papaano ang pangangailangan ng mga bata, tumungo kamakailan ang O V P Cagayan Valley Satellite Office sa Ifugao upang mamahagi ng pagbabago bags. Ang inisyatiba ay bahagi ng Pagbabago, A Million Learners Campaign na isa sa mga flagship program ng O V P sa pamumuno ni Inday Sara Duterte. Sa kabuuan, aabot sa one hundred ninety-three na mga kabataan mula sa Sanafe Elementary School ang nahandugan ng mga pagbabago bags. Mula dito sa Lamot, Ifugao, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kabataan na mula sa Barangay Sanafe, masayang tinanggap ang handog sa kanilang pagbabago bags. Mga mag-aaral, may mensahe para sa tanggapan. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.